Eh, mukha nga nabigyan ng script talaga ang ating kaibigan. Anong pakiramdam mo nung naririnig mo na mukhang dinidiin ka?
Oo nga. Well alam mo, unang beses ko na-meet si Talakera sa Hong Kong. Pero na-impress ako kasi ang ganda ng mga sinabi niya na lahat ay talagang anti-Marcos Junior, 'no?
Okey. Okey.
At, ah, yung kanyang pa pananalita very entertaining, so patok na patok siya sa audience. Kaya naman nalungkot ako nung bigla na lang siya nag three hundred sixty degree turn, pero naisip ko nga, eh, siguro talagang matindi pangangailangan dahil lang sabi nga niya, ang talagang inaasahan lang niya panghanap buhay, eh, online selling sa internet, 'no?
Mm.
So talaga namang, ah, naintindihan ko rin naman kung bakit ganito ngayon ang ginawa niya na nag three hundred sixty degree turn siya, kasi talaga namang realidad sa buhay kinakailangan mabuhay, 'no?
Oh, yun nga sinabi niya. Mm.
Pero naawa rin ako sa kanya kasi parang nabalewala yung kanyang mga paninindigan laban kay Marcos Junior, 'no?
Pinag pinaglalaban, totoo yan.